Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Samahan niyo po ako manguha ng papaya sa looban. Ayun po, marami po siyang hinog. Ayun po siya. Pero yung iba ng malaki, hilaw pa lang. Ito pa lang yung hinog. Napakasukal na. Ang daming kuwitib. Ayun, may talong. Sasapaw sa kanin. Ayun, dalawang talong. Sarap ng hangin. Ayun pa po yung papaya. Mga bilog po. Tapos ayun yung isa.
Ayun yung saging. Yung tinanggal ko na po ang kanyang puso. Hindi po yung pwedeng gulayin kasi mapakla po yun. Ito pala yung bunga ng ube guys. Oh. Ayun, violet na violet po siya. Oh. Ito pa yung isa. Kulay violet po siya. Bunga po siya ng ube. Ito pala yung papaya. Hindi siya namumunga kasi lalaki ari. Ganun yung bulaklak niya. Ayan po yung saging guys na tinanggalan ko siya ng puso. Ayan, natanggal na. Tanghaling tapat ulit si Betang sa looban. Yung aking nakuhang dalawang talong ay papatong ko po to sa aking sinaing mamaya. Ito po yung puno ng madre cacao or kakawati. Di ba nakakatuwa guys ah. Bilog na bilog yung kanyang ano, di mo. Bilog na bilog yung bunga niya.
So, ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta po sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat. Sana huwag kayong magsawang manood ng aking mga ina-upload na video. Bye bye. See you by next upload.